Hi guys, good afternoon. Welcome sa aking vlog. Ayan guys, pupunta kami ng bayan kasama ang mga opisyalis sa aming barangay para po gumawa ng kubo doon sa Valencia. Anara ko ni Muyok. Asa man? To naman nilarga naman. Pawat sa. <laughs> Ara na ko. Ah, sige. Ah, oo, di ay kay dakop. Guys, ayan, dito kami sa bayan. Dito gagawa ng kubo. Guys, umpisa na. Ito na po guys, nag-umpisa ng gumawa ng kubo at nagtutulungan ng mga opisyalis sa aming barangay kasama ang aming kapitan na si Ramel BT at mga kagawad niya at sekretary. Ayan, nagtutulungan na sila para mag-umpisa na dahil sisikapin daw nila na maitayo talaga ngayong hapon na to. At sumama ako sa aming sekretary para bumili ng Angel Burgers sa mismong bayan para po sa snack. Dahil ang oras nga is alas 3 na ng hapon, kaya need nang bumili ng snack para naman hindi magutom ang mga <laughs> opisyalis na nagsisikap para matapos talaga yung kubo na itinayo. At pagkatapos nga namin nito, balik na kami doon at para makapag-snack na silang mga nagtatrabaho dahil sobra pa namang init guys, tirik ang araw. Alas 3 ng hapon pero ang araw dito sa amin is napakainit kahit hapon na. Dali, dali man nakatukod. Ayan guys, ang bilis guys, oh.
Guys. Yan, break time muna guys. Snack muna sila. Ano ko na?
Hello guys.
<laughs>
What what? Dili.
Pagkatapos pala nag-snack guys, balik na naman sila sa trabaho dahil ang gusto talaga is matapos talaga yung pagtayo ng kubo ng hapon na to para kinabukasan balikan na lang daw para sa bubong at saka sa dingding. Kaya nagtutulungan talaga sila para mabilis. Ito palang update guys, kinabukasan na to pagbalik ko dahil nga hindi ako sumama sa kanila sa umaga. Pagkatapos ng tanghalian saka ako bumaba ng bayan at ito na yung update. Mayroon ng bubong, mayroon ng dingding at malapit na matapos. Grabe ang bilis kasi kumpleto sila ngayon guys. Buong opisyalis ng barangay kasama ang sekretary, treasurer at saka mga tanod kasama dito. Yan guys, malapit na matapos ang kubo. <laughs> Gwapa kayong sekretary, oh. Oh. Ah. <laughs> Wala talaga pahinga. Pagdating ng gabi, practice naman ng sayaw, no? <laughs> Tapos practice pa ng umaga ng senior citizen. <laughs> Ga-practice yata, no? Yato si Arosing eh. Yan guys, malapit na matapos ang aming kubo. Yan, ito ang update ng kubo namin ng Magsaysay. Lapit na. Basta talaga magtulungan guys, mabilis. Buong opisyalis ba naman kasama sekretary, kasama mga tanod eh. Kaya mabilisan talaga. Oh, pati yung ano, yung president ng Iski andito. Yan, lahat yan. Kaya mabilisan. Kahapon guys, hindi pa, ano, natayo pa lang yung mga kahoy dyan. Tapos kaninang umaga pala, yung mga kagawad na lalaki ang agang pumunta. Kaya pagdating nila ng mga babae kanina City, may bubong na. Kaya ang bilis.
Ayan, nilinis na ang paligid dahil malapit na matapos. Yes, malapit na matapos. Napakaganda na nito, guys. Abangan nyo, guys, sa linggo daw, opening dito. Linggo, start linggo, may mga paninda na dito.
Mana kinyo to?
Ang sisipag ng mga opisyalis namin, guys, pagkat mga tanod, no? Kaya ang bilis, matapos na. Yan, napakatibay ng paggagawa ng bubong. Yan. Tapos na, tingnan nyo, guys, napakatibay ng paggagawa ng bubong. Oh. Yan, nagwawalis na si secretary. Yan. Nakapalibot ang mga gulay nito, guys, at saka prutas pag natapos. Yung dito naman, update dito sa gawan nilang upuan, malapit na matapos. Yan, malapit na matapos. Pwede nang tambayan to, guys, pag natapos. Pag walang makaupo, pwede mahiga. <laughs> Sige, sige. Bye-bye. <laughs> Akala mo no, akala naman saan punta eh. Yan, itapon na nila, guys, yung mga basura para hindi na sagabal dito. Malinis na yung area. Yan, guys, tapos na ang aming kubo ng Magsaysay. Barangay Magsaysay. Ayan, tapos na, lilinisin na lang. Tapos na.
Naglilinis na sila, guys, dahil tapos na. Ang bilis dahil sa tulungan silang gumawa. Oh, ang bilis, guys, oh. Kunti na lang, tapos na. Ang bilis. Yan. Linis time na, guys. Linis na sila. Dahil tapos na. <laughs> Okay lang, bawi naman eh kuman eh. Relax na lang eh. Ilaw.
Ay, unang nagsok sok sok sok. Hoy, giingon na akong
Gwapa ang kinilaw, gwapa ang kinilaw, gwapa po ang gahalo. Oh.
Kay pahinga na, may hunaway.
<laughs> Problema na nila na.
Pahinaway, guys.
<laughs> Mayroong kinilaw. Oy, hang kay waway sili. Wala na. Yan, kainan time, guys. Kain. Kinilaw, kinilaw kayo dyan. Sige lang. Sige lang, sige lang. Away problema sa kuha kay. Yan, kainan time, guys. Napakasarap ng kinilaw. Yan.